Samantala, nanunuot na raw sa buto ang lamig sa Tagaytay. Ang ilang residente na nga, e limang patong ng damit ang suot. Pero hindi lang mga tao ang apektado ng lamig. Sa lawa ng Taal, tone-toneladang isda na ang nangamatay at nakatutok si J P Soriano.
Madaling araw kanina, nanunuot sa buto ang lamig sa Tagaytay. Ang ilang tricycle driver di lang naka-gloves at jacket, limang patong pa ang damit.
Tagos sa buto, ang lamig eh.
Mabenta naman ang kape at taho.
Pag ngayon, itong panahon na sobrang lamig, matumal ba? Hindi naman.
Hindi po.
Malakas.
Oo, nauubos din.
Di kalayuan sa Batangas, mahigit isandaang toneladang isda ang namatay sa Taal Lake dahil sa sulfur upwelling. Ngayon kasing malamig, napupunta pala sa ilalim ng lawa ang malamig na tubig habang umaangat naman ang mainit na tubig na may nakalalasong kemikal na hydrogen sulfide. Nagkukulang tuloy ang oxygen sa tubig kaya namatay ang mga isda na nagkakahalaga ng mahigit sampung milyong piso.
Extreme yung mga paghangin ng amihan na sobrang lakas, that this will create yung pong mga malalaking alon. At yung, ang amin pong suspetsa, ito po ay uh, gumagawa ng undercurrent at nai-scour po niya yung ilalim ng tubig.
Binigyan na ng water pump ang mga caretaker ng isda para mapataas ang level ng dissolved oxygen sa lawa. Ayon sa PAGASA, umabot lang sa twenty-two point two degrees Celsius ang pinakamalamig na temperatura sa Metro Manila kaninang bandang alas sais ng umaga. eleven point four degrees Celsius naman sa Baguio, mag-aalas singko kaninang umaga. Ang malamig na panahon ayon sa PAGASA ay magtatagal pa hanggang Pebrero. Iniinda, lalo na nung mga may rayuma.
Hindi na mainam yun pag sobrang lamig. Parang mga bata nagkakasakit dahil sa sobrang lamig.
Kaya paalala ng D O H lalo na para sa mga bata, magsuot ng jacket o anumang panlaban sa lamig para iwas sipon at ubo.
Pinabayaan mo yon, pwede ka magkaroon ng pneumonia and that becomes serious.
Ayon pa sa D O H, ang sobrang lamig na panahon ay posibleng may epekto rin sa pagkalat ng tigdas o measles. Pero ang measles outbreak ngayon.
The situation is under control. It appears na mukhang nagle-level off na.
Sa pagharap kanina ng D O H sa pagdinig ng Senate Committee on Health, napag-usapan ang mga plano kontra tigdas. Bukas ilulunsad ang Goodbye Tigdas program. Obligado ang mga local officials, kabilang ang barangay health officials sa N C R at kalapit na probinsya na alamin ang mga alituntunin at programa ng D O H kontra tigdas. Bukas magkakaroon ng massive vaccination campaign ng D O H para sa lahat ng bata edad tatlong buwan hanggang tatlong taong gulang. Nabakunahan man sila noon o hindi pa. J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.